Hi, KALBONATICS Channel! Meron tayong binraid na bago. Ayan. Ayan po ang nagbe-braid.
7.
Ayun ang taga-braid. Ayun ang binraid.
Okay na 7.
Oo, wala problema.
Ayan.
Babalik na lang ako sa
Sige, salamat.
Ayan natin, sir. Ayan. Ayan, tapos na yan, sir. Ayan, oh. Ay, susunod naman. Pero yung susunod, hapon. Ayan. Na, na, na.
Bago ah. Next time ulit.
Balik ako.
Oo.
Thank you po.
Okay, salamat.
Lalagay. Nagpapagawa. Ayan po. Hapon po ang kasunod namin na magpapagawa. Ayan. Yung kanina, Pilipino. Ito, hapon.
Not like this. Not like this. Yeah. Okay. Okay. 20. 10, 20.
Ayan.
May nagano daw sa ano, boss ah.
Ha?
Sa ano ba to? Sa Divisoria, sabi ni pare ko.
Ano? Oo. Angas. YouTube channel. KALBONATICS Channel. Ayan. Ayan po. Angas, oh. Ayan po. Japanese yan, ha. Oh, ayan. Ayan si sir. Up, yeah. <laughs> Braid. Ito yung nagbe-braid po. Sa angas, ah. Ah.
Pa-break na kayo. Maligayang Pasko. Yan, oh, matatapos na. Yan ang forma niya. Yan ang forma niya. Oh. Yan, yan. Konti na lang, mga tatlo na lang. Yan. Yan, nagbe-vape po siya. Yan, oh. Tinin, tinin.
Apat na lang.
Okay guys, ayan, matatapos na. Ayan, isa na lang. Ayan guys, oh. Yan yung forma. Ayan, oh. Dito po kami sa Pasay Rotonda, sa may MRT. Sa may Giselle Building, third floor. Yan po, ayan. Kung kayo magpapabraid dito po sa taas. Lahat po ng style kaya.
Pati dog style.
Basta't po patayo, okay lang. Ayan. Ayan, patapos na. Ayan. Finish.
Kuhanin mo rin yung ano niya.
Ah.
Itaas niya.
Ayan ang itaas.
Ano?
Ayan po ang sa taas. Ayan. Ayan. Ayan.
Para makita niya.
Ayan ang likod. Oh. Ayan ang tagiliran. Up. Ayan ang likod. Ayan. Ayan, tapos na po. Ayan, pinipictura na. Nagpipictura na sila. Para i-post po sa Facebook.
Arigato.
MCK. Ayan.